Tatlong bangkay magkakasunod na natagpuan sa magkalapit na taniman ng tubo doon sa Negros Occidental. May mga balita dyan, Bombo Radyo Bacolod.
Tatlong bangkay ng mga lalaki ang natagpuan sa lungsod ng Talisay, Negros Occidental kahapon. Unang natagpuan ng isang bangkay at inabandonadong motorsiklo sa Hacienda San Isidro, Barangay Concepcion, Talisay City, alas dos bente ng madaling araw. Pangalawang natagpuan ang naagnas na bangkay sa Hacienda Minuluan, Mendoza, Barangay Matabang, alas nuwebe ng umaga. Ang pangatlong bangkay naman ay natagpuan alas dos ang oras kahapon ng hapon, malapit sa lugar kung saan natagpuan ang unang bangkay sa Hacienda San Isidro, Barangay Concepcion. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Razel J. Muxon, Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station, natagpuan ang mga bangkay sa liblib na mga lugar kung saan hindi madaling mapansin ng mga tao. Sa kanilang investigasyon, may dumaan na motorsiklo at tricycle sa grupo ng mga kabataan at ipinagbigay alam na mayroong abandonadong Euro Viper Man one fifty na motorsiklo sa gilid ng taniman ng tubo at mayroong helmet na nakalagay sa gilid nito. Nung tinignan ng mga grupo ng mga kabataan ang lugar, doon na ng mga ito nakita ang bangkay ng isang lalaki at pinagbigay alam din ng mga ito sa mga nakatanda sa kanila at ito ang nag-report sa Talisay City Police Station. Ang biktima ay tinatayang may edad na forty-five hanggang fifty years old, nakasuot ng blue na t-shirt, maong short pants at green na tsinelas. Ang motorsiklo ang may plate number na zero six one six zero nine at may kulay na black and white color combination. Samantalang ang pangalawang bangkay ay nasa advanced state of decomposition na tinatayang may edad na forty-five to fifty years old at ito ay nakasuot ng blue na shorts. Ang pangatlong biktima ay natagpuan alas dos ng hapon ay tinatayang may edad na thirty-five hanggang forty years old. Ito ang nakasuot ng blue na sando, maong pants, maitim na rubber shoes at may tattoo sa kanila ang o sa kanyang kanang braso. May na-recover din sa lugar na susi ng motorsiklo, isang kitchen knife at itim na sling bag na may laman na tools na ginamit o na ginagamit sa pag-aayos ng motorsiklo. Ayon kay Oxon, isinailalim mga bangkay sa forensic examination upang malaman kung ano ang ginagamit sa pagpatay sa mga biktima. Ang uh, dalawang bangkay na nakita sa Hacienda Isidro ay maaaring magkakilala. Patuloy pa ang pagpanawagan ng mga kapulisan sa mga residente at nag-coordinate din sila sa mga karatig na police stations upang humingi ng tulong para malaman ang identity sa tatlong bangkay na natagpuan sa Talisay City kahapon.
We are open naman po sa lahat ng possibilities ngayon. No? So, check natin lahat ng posibilidad na baka magkakilala ang mga to and uh, ma In relation yung dalawa, magkadugo or magkaanak or magkapamilya. So yan po po yung check natin. Uh, kasi yung nangyari po eh, same area po eh.
Mula rito sa Bombo Radyo Bacolod, ito si Bombo R J Kim Kasipin. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.